Alam mo ba na masarap magmahal ang mga overthinker? Psychology Facts, Part twenty-six. Panoorin mo, baka overthinker din ang partner mo. Kung sa tingin mo napapraning lang ang mga overthinker, nagkakamali ka dyan. Dahil hindi yan nag-o-overthink dahil lang clingy or needy sila, kundi nag-o-overthink yan dahil sa nararamdaman nilang takot. Maniwala ka sa akin. Huwag kang mapapagod sa partner mong overthinker dahil wala nang mas pagod pa sa pag-o-overthink nila kundi mga sarili nila. Lagi nilang kinakausap ang mga sarili nila na sana di na lang sila mag-overthink, pero lagi talagang may gumugulo sa isip nila at talagang di nila kaya. Alam ko mahirap umintindi ng overthinker pero sila ang mga taong totoo. Sila ang mga taong takot masaktan pero lubos kung magmahal. Kaya kung may partner kang overthinker, intindihin mo siya palagi. Bigyan mo siya ng assurance at mahalin mo siya ng tama. Hanggang ngayon ay pinag-aaralan pa rin yan magtiwala ulit sa tao, kaya tulungan mo siyang maibalik yon. Samahan mo siyang malampasan ang pinakamahirap niyang laban sa buhay. Ang laban niya sa kanyang sarili. Follow para sa part dalawampu't pito ng